pito sa Beykoz, Istanbul, Turkey, ay isang Turkish na babaeng volleyball player, na nanalo ng gintong medalya sa twenty fourteen Women's European Volleyball League na naglalaro kasama ang Turkey Women's National Volleyball Team. Karera. Sinimulan ni Yeliz Başa ang kanyang karera sa palakasan sa edad na labing-apat sa pangkat ng kabataan ng Beykoz Spor sa kanyang bayan. Lumipat siya sa Beşiktaş makalipas ang isang taon. Pagkatapos maglaro para sa koponan ng kabataan mula two thousand two hanggang two thousand four, at para sa juniors team mula two thousand four hanggang two thousand six, pumasok siya sa senior team, kung saan naging bahagi siya hanggang twenty twelve. Ang kanyang matagumpay na pagganap noong twenty eleven twelve season ay humantong sa kanya sa pagiging miyembro sa Turkey Women's National Volleyball Team. Noong twenty twelve thirteen season, lumipat siya sa N E C Red Rockets sa Japan pagkatapos pumirma ng isang taong kontrata. Siya ang